For today's ganap nga ay nasa hospital nga ako ngayon para magpa-check up. Ay nuko, ano kaya nangyari o nararamdaman ng isang Disney princess? Naksyuta? Pero kung ano man yon, eh hindi ko na nga sasabihin. Kayo na ang bahalang umalam. Diyan naman kayo magaling. Ang makakahula nga ay may 1,000 pesos sa akin. O diba, ibang level na talaga ang mga marites ngayon. Binibigyan pa ng reward, naksyuta? Matapos na nga makuhang resulta, eh nagbayad na nga rin ako at umalis na din. Nakilala pa nga ako nila ma'am at kinongrats nila ako. Ay! At ayun nga, nakalimutan ko palang sabihin na ang kasama ko nga pala ngayon itong si Madam Carol at si Shaira. Buong buhay ko, ito ang pinakamayamang naging driver ko, naksyuta. Katapos nga noon, nung maibaba nga kami ni Madam Carol sa Baliwag, ay dumiretso muna nga kami sa may pinakamalapit na drugstore. Meron nga nireseta sa akin si Doc na kailangan kong inumin. Yung iba dyan ay gamot, yung iba naman ay vitamins. After nga noon, dahil wala nga akong dalang sasakyan, ay nag-isip na lang kami na mag-tricycle nitong si Shaira. Fast forward, nagbiyahe na nga lang kami papunta dito sa Robinson Star Mills, Pampanga, kung saan nga located ang kauna-unahang branch ng The Original Okoy King namin. I-off ko na naman kasi ngayon sa resto at dito naman ako naka-duty ngayon sa okoyan ko. Nuko, alayang kapagalan ng Disney Princess ay ni. Weekly nga ay dumuduty kami sa bawat isang branches namin dito sa Pampanga. Nakakatuwa naman dahil simula nung nag-opening nga kami at hanggang ngayon, eh pinipilahan pa rin talaga itong okoyan namin dito. Anong hindi mo pipilahan? Eh napakamura lang kasi ng okoy namin, 19 pesos. Napakasarap at masustansya pa yan. 5 p.m. na nga nung makarating ako dito at baka hanggang closing eh dito na nga ako mamalagi. Kalalam na nita. Nasara na nga itong stall namin pero napakarami pa rin talagang bumibili. Ay rugo, talaga naman may pagal kong sagad. Akalingwan ko na rugo mag-dinner. Kaya naman maya-maya rin naman ay nag-chat na nga ako kay Bebo at nagpasundo na nga ako mula San Fernando, Pampanga ay nagbiyahe na nga kami papulilan. Nagpaluto nga ako ng turon na pag-uwi ko dito pero huwag kayo mag-alala, hindi ito yung saging na hindi mahinog-hinog. Napanood kasi akong video na masarap daw ang Bear Brand kapag ka nilagyan mo ng turon. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako kampante yung kakainin ba namin turon o lumpiang togi. Pakanya na rugo pa nga luto. Ang ginawa ko ay niluto ko nga ulit at dinagdagan ko nga ito ng asukal. Tapos nga ako magluto ay nakalimutan ko nga sabihin na meron nga pala ako regalo dito kay Shaira Vlog. Na-touch naman mo siya sa binigay ko sa kanya, hindi niya alam yung in-order ko kasi buy one take one. Charis! Order kasi ko ng personalized necklace naming dalawa at syempre yung Shaira yung nasa kanya dahil Shaira ang pangalan niya. Kita ko nga lang din to sa TikTok shop at mura lang naman yung pagkakagawa din eh. Sabi ko nga sa inyo, dalawa yung pinagawa ko at syempre yung isa pangalan ko naman. Diyos ko, napuno na ng pangalan ng leeg ko, hindi na alam ng tao kung ano yung tatawag sa akin. Pero ayun nga, mabalik tayo dito sa turon na kinakain namin. Diyos ko, marimla na lamas siya po. Kakagatin mo muna yung turon at saka mo i-dip sa Bear Brand. Lentana mo, nung manyaman niya talaga. In fairness, masarap talaga siya at kakaiba nga yung lasa. Pero mas masarap siguro to kung tama ang pagkakaluto ng turon. Naksyota. Tapos nga noon ay dumiretso nga ako sa kwarto dahil napakarami kong mystery box. Ay! Di na natin ito matatago lahat kay Bebo dahil wala na akong lusot. Siya ang nag-receive at nagbayad. Naksyota. Naman, sinabi ko sa kanya, matagal na yung mga order na yan. Nagkasabay-sabay lang.
Ako ng mga sabon, lotion at tripod. Ewan ko ba, bakit vlogger ako? Wala akong tripod. Pagkatapos nga noon, may dumating na naman sa akin. Walang kamatayan damit na everyday. May bagong damit yata na dumadating sa akin. Di bali sa susunod, magre-request ako sa seller na ikahon lahat ng to para hindi ako mabuko. Naksyota. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Yan nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!